Welcome to my vlog. Good morning sa mga ka-farmers. Andito nga, andito ngayon tayo guys sa kubo ko guys. Parang inalagaan ako dito ng uh, mga pangsabong na manok. Pakita ko sa inyo guys. Ito na guys oh. Yun ang mga alaga kong mga manok guys oh. Yun na guys oh. Tingnan nyo guys. Mm, ayan. Talong-talong sila guys oh. Mm. Ito mga alaga ko guys. Yun ang nag security guard ko guys oh. Yun oh, si Whitey. Whitey. At saka si Miming yung gwardiya sa kubo. Sa mga ilaga, daga, daga. Kinakain niya. Nakakain na itong isang daga guys. Mm, yan. Yan ang mga chicken fighting cock. Pang fighting cock to guys. Mayroong mga sipon. Sa biglang ulan at saka biglang init. Palipat-lipat ang panahon. Sipon guys. Hanggang dito na lang guys. Hintayin nyo sa sunod kong video guys. Pakita sa inyo.